Okay, uh, umpisahan po natin dito sa mga tatampal. Ayan, six ninety-nine po per pound yan. At uh, susunod po itong ating uh, alimasag naman ay four for ten dollars. Uh, ganun din po ito yung, yung sa buhay, ito para mga patay na five for ten dollars naman po. Ito po ang ating mga maliit na alimango. Ayan, golden, uh, eleven ninety-nine. At ito naman po yung ating uh, paboritong lobster. Yan. Medyo mura po siya, seven ninety-nine lang per pound. Pero minsan, maabot po yan ng mga hanggang twelve to fifteen dollars po per pound yan. Uh, siguro panahon lang po ngayon, kaya medyo mura. Uh, sunod po natin, ito yung ating mga, mga crab po. Ayan. Ah, ayan, makikita nyo, mga buhay pa naman po siya, kaya maganda po at mukhang masarap. At ayan, may, nag, may naghalikan pang lobster. twelve ninety-nine po para dyan sa mga, mga crab na malalaki. Ito naman po, spot shrimp ba? forty-nine ninety-nine. Anong nangyari doon? <laughs> Napakamahal naman. Ah, uh, baka may tinatago yun ah. Ito po, sunod natin yung ating mga palaka. Palaka kokak. Ah, seven ninety-nine naman po siya per pound. Ah, hindi ko lang po alam kung papareho yan ng palakang bukid natin. Ito po ang susunod yung ating uh, uh, sinturon. Ano yan? <laughs> Okay, uh, ayan po yung mackerel. Makikita nyo, two ninety-nine. Tapos ayan, yung tahong naman natin, eh, isang balot po niyan is three forty-nine. Ah, uh, medyo maliliit nga po siya, kaya medyo siguro mura. Ito po, sunod natin yung ating uh, suso. Anong klase suso ba ito? eight ninety-nine naman po ang presyo. At uh, ito po, ito parang ano, ngayon lang yata ako nakakita ng ganito. nineteen ninety-nine po, clam, clam, ah. Clam siya, pero pahaba. Sunod po natin, ito, ito yung original po na clam. Ayan, yung ating uh, four ninety-nine po ang presyo. At uh, three, four, ano ba yun? O, ito yung ating pong talaba. Yung talaba po natin na thirty-five, ano ba yan, inchi sa pagkakasulat, hindi natin mabasa. Anyway, uh, yan po, uh, ito yung ating mga hipon naman, four ninety-nine, six ninety-nine po yung medyo maganda, five ninety-nine naman po yung uh, medyo mas maliliit. At ito naman po yung ating tiger uh, prawn na eleven ninety-nine po.
At uh, ayan, yung ating pong uh, tuna at salmon. Ayan, ang gandang kulay, eight ninety-nine. Masarap din po yan. At yung salmon steak naman po, ay ayan, seven ninety-nine per pound. Oh, at ay ang ating paboritong pampano, ayan. Tignan niyo po kung anong pangalan niyan. four ninety-nine po per pound. At uh, ito naman, uh, ang ating uh, lapu-lapu. Red snapper po ang tawag sa kanila dyan, uh, eight ninety-nine. At meron pang bangus at yan uh, mga iba pong isda na hindi ko po kilala. Ayan, uh, panoorin po natin si itong si King Crab. Pagkain ng mga mayayaman, napakamahal po, twenty-nine ninety-nine po ang presyohan, kaya makapanghari lang ito. Hindi po natin ma-afford ito, kaya hayaan na lang natin kasi ito. O, ito po ang paborito natin, yung si yung sea bass na twelve ninety-nine po ang presyo. Masarap.